Sa inyo, sir?
O I C po ako ng ano, atong uh, Cartimar buong building.
Yes.
Yung nawala dito, yung kanilang kahabi, yung mga pera, at saka lisensya, marami pong nawala sa kanila kasi pinasok. Pagkatapos ng binasak, pinasok, kinuha lahat yung mga importanteng bagay, mga cellphone, gano'n.
Yan ang cellphone mo.
Cellphone, pera po. Yung kinita ng Sogo, kinuha lahat.
Mga estimated po magkano yung nawala, sir?
Ah, hindi ko pa po ma-estimate, sir, gawa ng yung ah, nasa counter, ah, nagpag, wala.
Bagay hindi pa nabibilang kung magkano yung kita niyo.
Hindi pa po nabilang kung magkano po yung
May nasaktan po ba?
ah, wala naman po.
Ibig sabihin, sir,
Kasi ah, may nasaktan yung isang gwardiya ko, napalo.
ah, okay.
Tapos ako, natama ng ano, nasugatan.
Yung, yung debris, yung mga debris ng ano,
Oo. Ah, tapos yung yung empleyado ng namin, yung empleyado na, oo, na tamaan ng, oo, yung pagbabato nila, apat po na tao yung na, oo.
personal niyo po, mga debris, pumasok. Ibig sabihin, sir,
Hindi, marami po silang pumasok, apat po yung mga empleyado namin na uh, yung nasa counter uh, na natamaan.
nag, ano, naransak po sa loob. Pinuwersa po yung pasok niyo.
Karamihan babae.
Pinuwersa po yung personal.
Pinersa po nila, pinersa.
Yung mga ibang tenant, yung mga nasa loob, ah, ano po nangyari? Wala naman.
Oh, sa so far wala po naman silang na ano, oh, wala po.
Ay, na wala pa naman.
Pero may naka-check-in, sir.
Oh, may mga naka-check-in po sa ngayon.
Andyan pa rin po sila?
Estimate po. Estimate po po magkano?
Hindi ko po ma ano ma ay sir kung magkano po yung nawala.
Sinaktan po yung mga personnel niyo.
Siyempre, pinagbabato sila. Ah, nasasaktan.
Ayan, lalabas. Thank you.